Mga katropa, aalis kami ngayon. Pupunta kami sa aming ibang tropa. Nandito si Katropang Leches. Gahanap po kami ng ulam ngayon.
Yo, tropa, oh.
Ito po ang hahanapin namin ngayon, no. Nakita nyo, guys. Supsop pa more. Ito, guys. Hanapin namin siya sa mga gilid-gilid. Sobrang linaw dito, guys. Oh. Meron na kaming isang nakuha, si Katropang Leches. Sarap po 'to sinusupsop. Kita nyo, guys. Hoy, saan kayo? Dito lang sa gilid-gilid tayo. Malabo pa naman ang aking eyes. Kaya susunod lang po ako sa mga malilinaw. Oh, ito na, katropa. Lagay mo dyan sa plastic mo. Ibuli. Ano daw duman sa may bahaw, ano? Sa may swimming pool. Ayan po sila, oh, nagtutuwad-tuwad na po sila. Kakahanap po ng pang-ulam mamayang gabi. Kaya po si Katropang Minang, Katropang Joanne, at ang aming Barbie na una. Siyempre, ang magbibideo po ay hindi marunong maghanap. Nakakuha ka na?
Saro lang.
Isa pa lang, patingin nga. Ay, wow! Sarap, sarap.
Garo man sa kadakol na.
Meron na po siyang nakuha.
Lugi kami. Patingin ako sa'yo, Ben. Wow, ang dami na agad sa kanya, oh. Ang bilis talaga ni Katropang Ben Ben. Ay, ganyan pala. Hinahakot niya po pala yung ano, baybay, tapos may mga laman po. Ang galing! Ang dami na po siyang susupsupin mamaya. Dami na po siyang susupsupin. Ayan, oh. Yan. Gaganunin po pala siya. Tapos, ganon. Hahanap-hanapin. Oh, master pala dito si Katropang Ben Ben! Ben, hindi ako marunong. Ano, katropa, meron ka na dyan? Nakadami ka na ba? Ah, dandahan lang pala siya. Kasi lalabo yung tubig, ano. Ganun pala. Tingnan nyo, katropa, oh. Masarap pong maglaba dyan tsaka maligo. May naghahanap po, pero biglang naligo. Sa mga ganun din, oh. Saan? Ilagay mo muna yan dito sa bag mo, yung ano mo, salamin. Para makadami ka. Lagay mo dito sa malaki. Yan sila, guys, oh. Tuwad-tuwad lang. Ano, sis? Dalawa tayo dyan maghahati. <laughs> Galingan mo. Ay, naku, tag-iisa pa lang tayo niyan. Di pa tayo makakadaming supsop dyan. Tingnan mo po yung isa, oh, patuwad-tuwad na po siya, guys. Ganun po siya maghanap. Yan. Tapos, ganon.
Ang grupo yan.
Ang galing. Patingin nga. Wala na laman?
<laughs>
Ito guys, oh, putol na yung puwet niya. Puwet ba yan?
Wala na po itong laman. Nasipsip na po ito. Yan o. Ayan po guys. Oh, nasipsip na po yung ganyan. Kaya itatapon na natin siya. Nakakuha na po si Katropang Joanne. Oh. Tatlo po kaming maghahati dyan kasi kaming mag-asawa at siya. <laughs> Ayan guys, oh.
Uy, ano ini? Gagano.
Kung gusto nyo pong mag-swimsuit, dito lang po kayo pumunta banda. Ano. Tago po, tago po sa Marites. Yan. Ayun na po yung isa. Susundan ko po siya. Ayan siya. Si Katropang Barben. Iniwan niya ako. Yan. Sa mga ganto ba, Ben, meron? Gwa man an. Sa ganto, Ben, meron yan? Magili. Ah, takot naman ako niyan. Sana makakuha naman ako. Kahit ano. Oh, astig. Hindi lang siya, guys, sinusupsop. Kinakaykay din po pala. Pero wala pa po akong nakukuha kahit isa. Tama lang po na mag-video-video lang ako. Ayan, hindi ako marunong eh. Ayoko po kasi magkuot-kuot. I'm scared. Sinupsop na yon. Wala na yon.
I-check ko po kung nakarami na sila. Ito po kay Katropang Benben. Ano po sa kanya? Katropang Joanne. Wow! Kadami na po siya. Punta po tayo dito kay Katropa Leches. Oh my God! Ang lalaki! Nakarami na ho siya. Ayan ho, oh, ang laki po ito.
Siriba ng lamok.
Yan, sarap. Kay Katropang Minang. Nakarami na siya, guys. Oh. Kita niyo yan. Nasa maliit lang siya na butas. Pero kita po sa loob. 'Di ba?